Hello mga kaate! So ito na nga, yung aking Baby Brisa ay nasira na. Hindi na siya nagda-dry. Tingnan nyo. Wet pa rin yung mga chupon ko. Yan o. Hindi na siya pwede. Kasi itong Baby Brisa na ito is pwede kang mag-dry din ng mga chupon. Parang two in one na siya. Yan o. Hindi na siya pwede. So, bali ang ginawa ko is nag-message ako dun sa binilhan ko ng, ng Baby Brisa sa Amazon para tingnan nila kung anong problema nito kasi mag one year pa lang siya ngayong eighteen. So, nag-email ako sa kanila kung anong gagawin ko dito. Yan o. Yun nga mga kaate, uh, nangyari dun sa aking Baby Brisa is nasira na siya. So, ang ginawa ko is nag-email ako sa Baby Brisa manufacturer kung anong gagawin dun. Ang sinabi ko is hindi na siya nagda-dry. Tapos, may problema na din siya. Kahit ilang beses ko na siyang linisin, tingnan yung filter, pero hindi na rin siya gumagana. Nag-email ako sa kanila, tapos ang sabi nila sa akin is isend ko daw yung manufacturer uh, details dun sa likod ng Baby Brisa. Yung uh, uh, resibo ng purchase ko last year. Tapos yung name, address, phone number, and my email address. Tapos yung uh, video na sa katunayan is hindi na nagpa-function yung aking Baby Brisa. So, minessage ko na sila dati kasi yun nga naging problema. Tapos, minessage ko ulit sila kasi hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko sa Baby Brisa na yun kasi sayang talaga kung masisira lang siya. So, ang sinabi ko sa kanila is hindi na nga <clears throat> gumagana. Tapos, pagkatapos ko mag-email sa kanila, ang ginawa nila is, uh, sinabi nila sa akin na isend ko yung mga information. Tapos, nakareceive ako ng email today na gawin ko is ikat ko yung cord ng Baby Brisa ko. Tapos, good thing naman mga kaate is papalitan nila ng bagong Baby Brisa yung aking uh, dating Baby Brisa. So, sabi ko, buti na lang kasi uh, wala pang isang taon yung aking Baby Brisa na yun. Pinorchase ko siya is November eighteen. Buti na lang may uh, copy pa ako ng uh, purchase. Tapos, buti na lang kasi tiningnan ko kung kailan ko talaga binili yun. Kasi mga kate, ang pres, presyo ng Baby Brisa na yun is one hundred twenty-four. So, plus tax. So, inabot siya ng one hundred thirty plus.
Kaya sabi ko, nanghihinayang talaga ako kung masisira lang talaga yun. So naghanap ako ng uh, paraan kung paano sila i-email. Yun, nakita ko dun sa Baby Brisa na pwede ko silang i-email. Kaya nag-email na ako sa kanila. Tapos, yun nga, nakakapanghinayang nung nalaman ko na hindi na nga siya gumagana. Tapos ang ginawa ko din is nilinis ko na din siya ilang beses pero hindi na rin talaga. Tapos tinry ko ulit siyang gamitin today. Hindi na talaga siya gumagana. Kaya sabi ko, uh, hindi na talaga siya pwedeng gamitin. So ang mangyayari na lang is hugasan ko yung mga chupon, tapos idadry ko na lang, intayin ko na lang or pupunasan ko na lang sila for the meantime. So ang maganda naman sa Baby Brisa is papalitan nila ng bago yung aking Baby Brisa. Kaya sabi ko, buti na lang at talagang naagapan kasi kung hindi, makakabili na naman ako ng bago. Kasi mga kaate, talagang napakalaking tulong sa akin yung Baby Brisa na machine na yun. Talagang lifesaver talaga yung Baby Brisa na yun. Kaya thank you so much, Baby Brisa. Ang sabi nila sa akin is i-email daw nila ako kung kailan nila isi-send yung bagong product. Tapos ang sinabi lang nila sa akin is gawin ko yung pinapagawa nila na uh, isulat ko yung number na hinihingi nila tapos ikat ko lang daw yung cord. So sabi ko, thank you so much for that. And then kung may ganun din kayong issue mga kaate sa Baby Brisa nyo, tapos pwede mo pa naman siyang i-return. Ay, hindi, hindi na kasi nila pinapa-return. Ang sinabi lang nila is ikakat na lang daw yung cord ng Baby Brisa. Tapos, yun nga, sabi ko, kung meron kayong problema na ganun is i-double check nyo yung kung kailan nyo binili. Tapos, kung uh, pwede pa siyang i- uh, kung pwede pang i-email yung Baby Brisa na palitan nila kasi talagang sayang. Napakamahal ng Baby Brisa kaya kailangan yung uh, ding tingnan kung meron kayong ganun, kung pwede pang i uh, padala sa ay hindi, I mean lang ipa message or email sa kanila na ganong issue din yung nangyari sa Baby Brisa nyo. Yun lang yung aking vlog for today. Sana maipadala nila sa akin ng mas maaga yung uh, Baby Brisa kasi talagang kailangan, kailangan ko yun. Malaking tulong talaga sa akin. Yun lang yung video for today mga ate. Kung hindi pa kayo naka subscribe sa aking channel, just subscribe Ate Mo Wanna Vlog. And then kung gusto mo lagi napapanood yung aking vlog, vlog, just hit notification bell. Bye-bye!